Inanunsyo ng Department of Migrant Workers o D M W na labing limang Facebook account na ginaya ang mga Philippine Recruitment Agencies o P R A upang mag-recruit ng iligal sa mga nagnanais mag-abroad ang na-take down na. Si Cherry Light magbabalita.
Hinihikayat ng D M W ang Philippine Recruitment Agencies na huwag mag-atubiling i-report ang mga pinaghihinalaang illegal recruitment at human trafficking. Ayon kay D M W Secretary Jens Leo Cacdac, patuloy ang mahigpit na pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga local government unit, Department of Justice at mga task force upang sugpuin ang online fraud at illegal schemes. Dagdag pa ng kalihim, nasa halos isang daang libong online scam accounts sa TikTok at Facebook ang na-takedown na. Kabilang dito ang labing limang P R A accounts na ginaya ng mga scammer. Paliwanag ni Cacdac, may kasunduan ng D M W kasama ang Facebook, TikTok at Meta upang labanan ang illegal recruitment at human trafficking online.
Ang problema, copycat F B accounts. Ginagamit yung pangalan ninyo at, eh, logo ninyo, et cetera, mga litrato ninyo. Mukha daw kasi kayong mga artista, para mag-recruit. So in this case, na-take down yung copycat accounts.
Ang pahayag ng kalihim ay kasabay ng General Membership Meeting ng Philippine Association of Service Exporters Incorporated o PASEI nitong Lunes ng gabi sa isang hotel sa Parañaque City. Tema ng pagtitipon, ang Sustaining Global Credibility, P R As Powered by Q M S Essentials, kung saan tinalakay ang mahalagang issue at bagong requirements para sa mga P R A, kabilang sa pangunahing agenda ang pagpapakilala ng Quality Management Systems o Q M S na magiging requirement para sa mga ahensya sa susunod na taon. Bilang paghahanda, nakatakda ring magsagawa ang PASEI ng serye ng online seminar upang ihanda ang mga miyembro para sa accreditation.
Actually, ito po ay magpapabilis ng mga processes nila kasi magkakaroon po tayo ng sistema, we will address the issues, magkakaroon ng checklist, how to do things, so mas mapapadali yung mga business uh, procedures nila. PASEI naman po is one of them kasi pinupush po natin na uh, magkakaroon ng standardization, ang pagkakaroon ng uh, malayo, uh, maramihang information drive para sa implementation ng uh, Q M S. So,
Kasama rin sa kaganapan ng induction ng mga bagong miyembro ng organisasyon.
Mas masaya po kami, ako na nakasali sa PASEI kasi po uh, ma- mabigay namin yung mga suggestion namin, yung mga Dapat namin i-contribute kung anong maidagdag namin sa ano sa association.
forty-five years na po ang PASEI. So we are the leading organization ng mga agency. We are celebrating this solidarity and the fellowship na rin. So we are addressing all the issues na nakakaharap ng mga P R As natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.